Hi mga B, it's Jem again, ang your Rakterang Vlogger, and welcome back to our channel. Ayan, Happy New Year sa inyong lahat mga B, at nagbabalik muli ang inyong Laundry Queen. Matagal-tagal din po tayong hindi nakagawa ng mga ganitong klase ng videos na tiyak na matututunan po, lalo-lalo na yung mga bago po sa laundry business industry. At kung bago ka po sa aming channel, sana ay nakapag-subscribe ka na. At kung kailangan mo na mas matuto sa ganitong negosyo, sana po ay lagi niyo pong i-visit ang aming YouTube channel. Meron din po pala kaming Facebook page na kung saan nagagawa din kami ng mga personal vlog. At pwede niyo rin po akong kontakin sa number po na ito. And for today's video nga mga B, ayan, ipopost natin dito or ipa-flash ko dito sa screen. And para makita ninyo kung ano yung concern natin. At isa po sa member natin yan na nagtanong at ang kanyang pangalan ay wala po, no? Kasi anonymous participant po siya dito. So, ayan. Sagutin natin po ang kanyang concern. At ang nakalagay po dito ay, any reason bakit hindi mabango ang laundry? 8 kilos to 65 ml, 70 ml Fabcon and cologne. Yung cologne, oo, mabango daw, pero pag inamoy na daw, amoy kulob na. Nakamax na yung nilagay namin na Fabcon. So, ayan mga bi, napakaganda po ng ating topic for today's video. Kasi marami naman po talaga ang hindi pa talaga natututo or wala pa talagang tamang idea kung paano nga ba natin ginagawa yung tamang ratio or sukat kung paano natin ilalagay ito kada load. So marami naman din ako nakikitang mga ganyang concern at napakaganda po ng topic natin for today. So ayun, nagtatanong siya dito ng any reason bakit hindi daw kaya mabango yung laundry na siguro ginagawa nila. Meron naman siyang, ayun na nga, 8 kilos daw is 65 ml naman daw po sa sabon at meron din siyang 70 ml sa Fabcon niya and cologne. So, may mga nagsasabi pa na yes, mabango yung cologne pero bandang huli nag-aamoy kulob din po siya. Of course, naka-max na yan. Marami po dito ang gumagawa, mga bino, ng mga Fabcon. Usually pa nga ang ginagamit nila is yung mga branded or yung nabibili natin sa market. Ginagawa nila ng sobrang, like for example, meron ako nabasa before na halos 4 hanggang 6 na sachet na sa isang load, mga bi, ang inilalagay. Ayan, dun ako talaga very concerned po sa ating mga kalabada, no? Dahil kailangan po natin dito ng tamang ratio.
Kung paano to gagawin o susolusyonan yung makapagbigay tayo ng mabango, malinis, quality na laba o serbisyo sa ating mga customer na hindi po tayo dapat nalulugi. So para po sa mga nagagawa po ng mga ganun, halos 4 hanggang 6 na Fabcon po ang inilalagay na sachet. Magkano po ang nagiging kapital nila? Masyado nang mataas ang nagiging costing or nagiging expenses nila sa kada load, which is hindi na po tayo kikita. Yun ang mga nagiging rason kung bakit may mga nagsasara sa bandang huli ng mga ganitong business. So, para sagutin na natin ang kanyang katanungan, ayun na po, no? Meron at meron po talagang chance na mamaho po ang mga damit. So, bigyan natin na isa-isahin po natin ito. Una po, yung sinasabi po natin na reason bakit nagkakaroon ng pamamaho pa rin ang mga labada kahit na po nilabhan na natin to. Magtataka ka, minsan dito sa laundry business, yung pag naglalaba tayo, may mga ang laki ng chances lagi na mag-amoy kulob. Ang laki ng chances lagi na bumabaho si damit. Pero minsan naman pag naglalaba tayo sa bahay, parang natural lang laba pero hindi naman nagkakaganon. Laging may chance dito sa ating business. Bakit nga ba? Alam niyo kung bakit, mga B? Dahil, syempre tayo kasi mga laundry shop owner, gumagamit tayo ng mga produkto na alam nating tutulong para magpabango sa ating mga labada. Ayun, dapat alam natin kung ano yung mga brand na gagamitin natin. Dapat kilalanin natin mabuti o malaman natin kung anong supplier ba dapat tayo kukuha para makatulong po ito sa ating negosyo. Kasi, importante po na meron tayong kapartner sa ating business. Yun po yung ating mga supplier sa mga laundry cleaning supplies po natin. So, kailangan makakuha tayo ng talagang garantisado tayo na quality po yung mga product na yun. Kasi minsan sila yung nagiging cause kung bakit bumabaho po si damit. And, syempre, meron din tayong tamang pamamaraan sa paglalaba. Ito po yung isa pang tip na ibibigay ko po sa inyo, no, mga kalabada. Hindi po tayo dapat nagpapatenga ng mga damit po na nalabhan na. Ibig ko sabihin, minsan kasi sa dami ng labada ho natin, ang nangyayari po, natetenga yung mga nalabahan na habang waiting po tayo sa dinadryer pa. Dahil nga si dryer is 40 to 50 minutes po ang standard time para makatuyo ng 100%, nag-aantay po yung mga nilabahan natin na maisalang sila. So sa katagalan po, sila talaga yung mga chances na bumaho. Kaya naman dapat guide lang po natin siya. Kung tansya nyo na medyo marami ka nang nalabhan at mag-aantay talaga yung mga nalabhan mo dun sa mga dryer na umaandar pa, huwag muna po tayong dire-diretsong maglalaba. And isa sa mga nagiging reason din po sa paglalaba natin na bumabaho is yung hindi po tayo nagpe-pre-wash. Dapat nagpe-pre-wash ka muna bago ka tuluyang Maglaba or magsabon ng mga labada. And of course, meron dapat sorting na nangyayari kapag naglalaba tayo. Inihihiwalay natin yung mga kumot, yung mga maong or yung mga makakapal na tela sa mga maninipis. Dahil alam nyo po ba na yung mga tela po na silky, yung mostly po na nakikita natin yung ganong tela sa mga kumot, yun po yung mga madulas po na mga tela na mabilis pong bumaho kapag hindi agad napatuyo. So, take note nyo yan kasi totoo yan, yung mga kumot natin na madulas, yung silky, sila po yung mabilis na bumabaho. Kaya dapat, pag nilabahan mo yun, agad-agad mapatuyo mo sila. And dumako naman tayo doon sa pinaka-importante, mga B. Ito yung ratio natin sa paglalaba. Napakaraming nagtatanong sa akin nito. Ito, sasagutin ko na kayo. Ang kada load natin or ang standard load natin sa paglalaba is 8 kilos, tama? 8 to 10 kilos kapag Haier ang gamit ninyo dahil mas malaki ang capacity ng Haier, pwede po tayong maglaba dito ng up to 10 kilos at safe po yan. Hindi naman po porkit nag-load tayo ng 10 kilos, eh may chance na na bumaho. Although lahat naman laging may chance na bumaho, pero dapat tama po yung capacity ng mga drum po natin, kaya niyang umikot ng tama. Sa Haier po kasi, dahil malaki po ang mga drum natin, malaki ang capacity ng machine natin, kaya niyang maglinis ng tama. Ibig sabihin, nakakagalaw yung mga damit sa loob ng tama. So, ang ratio na dapat ginagawa natin for our first load or our per load, no, yun yung mga 8 kilos natin, is dapat at least 85 to 100 ml. Depende po sa brand. Ayan. Diyan tayo sa mga branded. Yung mga nabibili natin sa market, actually mga B, hindi siya dapat advisable. Bakit hindi po advisable ang mga nabibili natin sa market? Dahil po, meron pong requirement po ang ating mga makina, especially pag stackable ka or automatic ka. Dapat ang ginagamit mo is yung mga HE liquid detergent. Sila kasi yung mga high efficiency na tinatawag. Sila yung hindi masyadong mabula, pero matapang. Kung mapapansin mo yung tubig talagang maitim kasi nalilinis niya talaga ito ng tama. And bakit hindi natin kailangan ng mabula? Hindi lang din reason natin para makatipid tayo sa tubig sa pagbanlaw. Hindi lang din yon. Kung hindi dahil iniiwasan natin yung masyadong mabula, tapos yung powdery nun, kahit liquid kasi yan, may powder pa rin yan. Once na natuyo yan, magiging siyang parang powder na kumakapit sa mga motor natin, sa mga drain pump natin, na nagko-cause po ng sira ng ating mga makina. Kaya naman, kung maririnig niyo si HE Liquid Detergent, siya lang talaga yung pinapayagan natin sa mga automatic natin na mga machine. And please take note mga B, na hindi mo kailangan budburan ng napakaraming Fabcon ang iyong labada.
Ang Fabcon, mga B, is nagpapalambot ng ating mga tela, which is kailangan naman din talaga para naman din sa ganun, matuwa din si customer at iba naman din talaga pag malambot ang tela kaysa sa naninigas-nigas ito. At napakalaking tulong din talaga ng Fabcon para lumambot yung mga tela. Mga B, ang Fabcon is the fabric conditioner na tinatawag natin na nakakatulong para magpalambot ng tela. At may mga scents ito na tumutulong din para magpabango. Hindi natin kailangan habulin sa dami ng Fabcon yung pagbango ng damit. Tandaan lang natin lagi yung tip na binibigay ko sa inyo. Una, mag-pre-wash kayo. Pangalawa, huwag kayong magtengga ng maraming labada bago ma-dryer para hindi bumaho. Pangatlo, yung tamang lagay lang ng sabon is enough na. So, sa Alexa Scent, meron po kaming mga product na ganyan, yung mga HE detergent natin. 3.6 liters po ang mga gallons namin dito at 275 pesos lang po ito. At kaya niya pong mag-load or maglaban ng 36 loads sa kada isang galon na gagamitin ninyo. Ibig sabihin, pumapatak lang po ng almost 7 pesos lang po ang kada kapital nyo sa bawat sabon na ilalagay mo sa isang load or sa 200 pesos na isang load na lalabhan mo, 7 pesos lang ang magiging kapital mo sa sabon. At pagdating naman sa Fabcon, mga bi, meron din tayo niyan sa Alexa Scent. Dito lahat ng product ng Alexa Scent po, mga bi, ako mismo ang gumagawa. Dito ang kagandahan at advantage mo, alam ko, alam ng formulator mo, alam ng gumawa ng product mo, kung ano yung needs ng laundry business or laundry shop mo. Bakit? Dahil nga mga bi, 10 years na po kami sa laundry business at marami na rin po kaming nahawak ang mga laundry or company o kung ano-anong mga klase ng kliyente na nilabahan namin. Merong community, merong mga hotels, merong mga beauty company, iba't ibang tela o iba't ibang laundry ang nahawakan na namin. Kaya alam ko na ang kailangan talaga natin yung product na talaga namang matipid pero makakatulong na maiwasan natin yung pangangamoy kulob. Dahil maraming beses na nangyari sa amin before nung gumagamit kami ng ibang product, kaya naman naisipan kong gumawa na rin ng sariling product, is kapag nag-i-spray po kami, ang bango, pero pag nakuha na ni customer, naipak ko na, nakuha na ni customer, nagrereklamo palagi sila na bumabaho yung damit. Nangangasim, amoy kulob. Bagay naman mga bina, nagtataka ako kasi inire-release natin yan ng mabango, ini-sprayan natin yan ng mabango, nilabhan natin ng mabango, yun ang alam natin. Pero magtataka tayo bakit may mga reklamong ganon. Ayan, sana may natutunan po sila sa ating video at sana po ay nakatulong po ang episode na ito para sa nag-post po ng question na yan. And of course, sa mga manonood din po natin. Ayan, maraming maraming salamat. Hope to subscribe to our channel and please, kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayo mag-comment dito at re-replyan ko po kayo. And please save our number po, 6 916-5760. Maraming maraming salamat, mga B, and don't worry dahil gagawa pa tayo ng maraming videos na tiyak na may matututunan kayo. God bless, mga B, and lagi na kayo magpe-pray sa lahat ng mga business na to, sa lahat ng mga ginagawa ninyo para lagi tayong may gabay sa Panginoon.